Um, good morning mga kapobre. Dito ngayon ako sa Peninsula, uh, Makati Hotel. Uh, madilim mga kapobre kasi nag-hotel yung mga puso kasi birthday nung anak nila na babae. Tapos yung lalaki may pasok, no? Kaya maaga kami pumunta dito. Ayan. Ayan mga kapobre. Oras natin mga kapobre, uh, four forty-five. Medyo kanina pa ako, ano dito, mga twenty minutes na. twenty to twenty-five minutes. Karating ako dito. Dito na ako sa uh, malapit sa entrance ng Peninsula, no. Hindi na ako nagparking doon sa baba kasi um, medyo saglit lang naman to. Alis na. Tapos mamaya pagkatapos ng pasok ng bata, ihatid namin dito na naman. Yan, mga kapobre, wala kang makikita diya. Pero mayroon yan eh. Ito, ito. Uh, wala pala pag ano ba yan dyan? Oh, wala talaga. Ayaw pag naka ano yung uh, kagabi sobrang traffic mga kapobre, no. Hmm. Nakarating kami sa bahay na kulang-kulang mga mag-alas diyes na. Kasi dito pa rin ako galing eh. Hinatid ko sila dito. Lakas pa ng ulan. Sa ulan yun mga kapobre. Sobrang lakas ng ulan. Baha pa. Grabe yung grabe yung buhos ng ulan na yun. Pagkatapos, yun na. May ano ko dito. Ayan. Ganun na lang, no. Lakas ng ulan na yun. Tapos, ano na. Umalis kami doon. Alas kwatro, wala pang alas, wala pang four thirty mga kapobre, no. Dumating ako dito, ano, kulang-kulang mga Mag seven, alas siyete na. Pag uwi na ko, sobra talaga. Kaya dumaan na lang ako dito sa Bicutan Road. Ang tagal din. Diyan ako pinadaan ng Waze eh. Tapos punta ng uh, San Antonio mga pobre. Grabe, sobrang traffic. Naku, Diyos ko. Anong nangyari sa Sucat, no? Ba't ang tagal umusad? Kung maiintindihan dun eh. Sobra talaga. Siguro nag-ano yun eh. Nung gustong umuwi na ng wala pang ulan tapos bumuhos, na-stuck up sila kasi nga baha sa loob ng B F O. Ah, baha talaga. Ay. Hmm. Tapos nito mga kapobre, hatid yung uh, hatid ko sa U B. Tapos mamaya susunduin na naman. Uh, balik na naman dito. Alas dos na yun, alas dos y media. Tapos wala na sila na uuwi kasi Sabado, uuwi na sila. Ngayon, <coughs> dito pa sila matutulog eh. Hmm. Sobra kagabi. Pero sa awa ng Diyos, nakauwi naman kami ng safety, no. Um, kahit pa paano. Uh, yun ang pinaka-importante dun eh. Kahit na tsaka marami kang gas. Kasi kung wala kang gas, nako, paano na lang. Mauubusan ka niya. Traffic, nako, laking abala yun. Patay tayo dyan. Kaya ayos lang. Liguan lang yung bata tapos bihisan. Baka mag-drive thru na lang mamaya. Yan. Yan ba, oras ko lang ko lang, mag alas singko na eh. Kailangan five thirty, makaalis na dito.
Ano, sobrang aga lang namin kanina. Alas kwatro, umalis na. Eh, galing B F papunta dito. Parang nasa, pag wala talagang traffic, ang bilis lang eh. Nasa twenty, eighteen minutes lang ata ako eh. eighteen to twenty minutes, parang ganun lang yun. Ano pa yung takbo ko nun, medyo mahina pa. Kasi nga, ah, kagigising na natin. Medyo, di pa masyado malakas yung mata natin, o aktibo yung mata natin. Kaya, uh, uh, baka mamaya-maya nandito na yun. Mag alas singko na nga. Kakain pa. Kasi liguan pa yun eh. Liguan, tas bihisan. Okay na. Tapos mamaya naman, ibalik ko naman yun dito. Saglit lang naman yun. Kasi mga alas dos, alas dos, wala masyadong traffic nun. Pagdating ko dito, uh, sana ma... Uh, no traffic no. Tapos diretso na naman. Diretso na naman sa pauwi. Ah, ito na sa matutulog hanggang bukas. Wala pa rin, no? Parang wala pa rin nangyari. At mga kapobre, no? Yan, yan lang yung tingnan nyo yung background ko na ilaw. <laughs> Talaga, ang dilim talaga, eh, oh. Wala kang makikita, eh. Mga kwentong kababalaghan. <laughs> Sabi na. Ayun, oh. Sobra. Sobrang dilim. Madilim yarn. Oo, madilim. Madilim yarn. Sobrang dilim yarn. Yan. Oo.
Mga kapobre, no, oras natin uh, five thirty. Nandito na ako ngayon sa um, loob ng ano, B F, no. Galing ako Peninsula. Sabi ang aga namin mga ka pobre diyan, nag nag-breakfast lang yung anak ng boss ko na lalaki. Yun ang may pasok ngayon eh. Yung isa online sa La Salle. Buti na lang, no. Kung hindi, nako. Punta pa ako La Salle. Hmm, maaga pa. Tapos yan, didiretso ako sa uh, didiretso ako ng uh, O B, Las Piñas. Kain lang yan. Yan. Doon kanina sa Peninsula nako. Sobrang ano pa, nag-vlog ako. Yan o, maaga na. Palapit na ano, uh, ano yung araw. Eh sabi ng asawa ko, kakain na sana ako, sobrang aga pa, no? Kape din, ayaw ko magkape pag wala akong kain. Nakaka, ano eh, mga kapobre, mahirap na pagka ano tayo, acidic. Yan mga kapobre. Yan sa bahay na sana, kaso ano pa eh, parang abala pa. Kasi tulog pa yung mga tao dun. Hmm. Ayan, ma- <coughs> Ay. Ay, kakain na sila tapos alis na. Ay, nag-order. Yan sa loob. Dala ko, Beres. Antok pa. Tama-tama, mamaya, tama-tama, makabalik kami nito mga alas siyete. Tulog, no? Tulog tayo kasi magsusundo na naman. Tapos, wala pa. Ano mga kapobre.